Ay po mga kalingap, magandang umaga po sa ating lahat at magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please uh, subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang ginagawang mga video. At sa ngayon po mga kalingap, mayroon ho tayong pupuntahan dito sa, sa kagubatan pa rin po ito mga kalingap. At uh, nag-iisa lang po ako at yung motor ko po ay iiwan ko muna doon. Ayan. Parang style Kuya Bal din doon. Basta iniiwan na lang yung motor. <laughs> Kaya mga kalingap, pupuntahan po natin uh, doon sa kaloob-looban para po ito. Ayan po, marami pong salamat. At uh, siyempre po kung bago, uh, wag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at siyempre po uh, Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlog, at siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Ayan po mga kalingap, samahan niyo ako para puntahan po natin. Ayan, Ayan po mga kalingap, uh, pupuntahan natin at <clears throat> medyo kakaiba po itong ating pupuntahan ngayon mga kalingap. Ayun. Mga <clears throat> mga kwan po ito. <clears throat> Yan, pero oh, ano, ang sarap dumaan sa ganito na lalo na po ano yung yung uh, ma hindi naman po gaanong mainit ngayon ano, kaya maganda po. Ayan, kung nakikita nyo mga kalingap, ayan, may mga may mga puno na dito ng mga puno ng kahoy. Ayan, kailangan po mabilisan natin ang paglakad dito. Ayan, ayan po. Ayan. Sa ngayon po ay nandito na tayo sa nandito na po tayo sa mga kagubatan. Ano po? Hmm. Ay. Ito po, ha, pira po. Ayan po mga kalingap. At ngayon po mga kalingap, ano, naabot na po natin yung ating subject. At uh, ito na po yung uh, kanilang uh, bahay, inabutan natin. At uh, meron po dito yung isang bahay na ito daw yung uh, namatay. Ano po ito? Tanungin po natin. <clears throat> Hello po, Nay, kumusta po?
Okay lang po.
Ano pong ginagawa ninyo?
Nagyayagis ng walis.
Ay, ang dami pong niyayagis mo, Nay, oh. Ano pong pangalan nyo, Nay?
Mila.
Po?
Mila Monteroso.
Mila. Opo, nasaan po yung asawa nyo?
Wala po, patay na.
Patay na. Ano pong pangalan nyo? O, Mila?
Ha?
Mila? Ayun. <clears throat> Ilang taon na po kayo?
fifty-nine.
Ay, fifty-nine kayo. Ay, magsisenyor na kayo. Ano? Ilang taon na pong namatay yung asawa ninyo?
Apat na taon.
Apat na taon. Hindi na po kayo nag-aasawang muli.
Hindi na.
<clears throat> Wala nang nanliligaw sa'yo?
Uh, la. <laughs> Meron dati da ka man na tinanggap.
Po?
<laughs>
Ay, may nanliligaw na sa'yo. Bakit po hindi ninyo na tinanggap?
Hindi na.
Ayaw niyo na mag-asawa? At uh, kanino pong anak itong mga nandito?
Oh.
Opo. Ano po yung mga anak mo niyan? Yung mga kasama yung bata?
Sabi.
Ano mo po yung kasama niyong bata? Ano mo yan?
Apo ko.
Ay, apo mo yan. Nasaan po yung mga magulang niyan?
Ay, wala. Patay ng mama niya, anak ko yung mama niya.
Ah, namatay na po. Ah, ano po yan na? Yung ina niyan ang anak mo? Anak mo po yung ina niyan. Yung, ay, namatay na po. Kailan pa po namatay?
Noong January.
Ay, bago lang. Ilan po sila magkakapatid?
Dalawa lang. Ay, dalawa lang.
Dalawa lang. So, sino po ang nagbubuhay sa kanila ngayon?
Nung una, napadala din yung papa nila. Ngayon, hindi.
Ay, meron pa po silang uh, ama.
Meron na.
Meron. So, <clears throat> nasaan po ngayon yung ama niyan?
Nasa San Jose.
Nasaan no si... Uh, hindi na po ngayon nagpapadala ng sustento sa mga bata.
Hindi na.
Mm. So, si, hindi na po nagpapadala. Ano, sino pong nagpapakain sa kanya?
Ako.
Ikaw na lang po. Ano naman pong hanap buhay ninyo?
Nayagis ng walis. Tapos, na-extra paglinis doon.
Ay,
Isang linggo, isang beses man lang.
ayun. Ayan po mga kalingap. Ito po yung kanyang anak. Ilang taon ka na, Neng? Ilang taon ka na?
Sagot sabi.
Ay, three na siya. Halika, Neng. Halika dito. Halika dito. Halika, Neng. Dali, dali, halika dito. Mm, yan, opo, Neng. Ano, Neng, kumusta ka na? Nasaan si mama mo?
Namatay.
N- namatay na. Bakit namatay, Neng?
Sagot.
Sagot, dali.
Marunong na sa tanongin.
Namatay, Neng? Matagal nang namatay? Bakit, Neng, namatay? Sagot ka, Neng. Sagot. Eh. Namimiss mo si mama mo?
Tutoy, may dyan na!
Sige na, halika na dito, halika dito, halika dito.
Dahil na.
Tinatanong, tinatanong lang kita. Namimiss mo yung mama mo? Mm. Saan yung dating bahay ninyo?
Dito.
Ay, ito yung bahay ninyo. Kaya nga po mga kalingap, ano yun daw pong bahay nila. Mm. Tapos uh, ngayon, hindi ka naman dito nalulungkot? Dai ka na po pong awigdi?
Uh-uh.
Dai? Mm. Ay, may pagkakalman ka mo. Nakakaintindi ka ng Tagalog? Ano po nakakaintindi ito ng Tagalog? Nakakapagsalita ka ng Tagalog? Oy, o sige nga, magsalita ka nga. Anong pangalan mo?
Sin.
Ha?
Sin.
Lakasan, Bitsin?
Uh-uh. Sin.
Maxi.
Ah, Matsi. <laughs> Eh, ayan po mga kalingap. Nas, uh, si, si Papa mo nakikita mo pa?
Uh-uh.
Nakikita mo?
Matay na dat. Manamatay.
Sino namatay?
Papa ko.
Patay na rin si Papa mo?
Buhay pa.
Ay, nabuhay. Pero si Mama mo namatay na.
Uh-uh.
Mm. Tap.
Di na nabubuhay.
Mm. Nag-aaral ka na ba ngayon? Anong grade? Ay, hindi ka pa nag-aaral kasi grade three ka pa lang ano?
Hindi na na ako.
Oh, grade three, uh, uh, three years ka pa lang. Mm, ako pala yung mali. Mm. Tapos, uh, <clears throat> si Papa mo sa ngayon hindi na pumupunta dito. Hindi na napunta dito si Papa mo. Mm. Ngayon na uh, namimiss mo yung mama mo? Namimiss mo na. Halimbawa, nandito si mama mo, anong gagawin mo sa kanya? Halimbawa, dumating si mama mo, anong gagawin mo sa kanya?
Lagis lang kami.
Hmm. Bakit namatay si mama? Anong problema ni mama? Nagkasakit ba siya?
Uh-uh.
Anong sakit niya?
Kababa ang potassium.
Ah, mababa ang potassium. Uy, tapos namatay na. Hmm. Ilan kayo magkakapatid?
Kami dalawa ni Tutoy.
Yung dalawa lang kayo. Hmm. Hindi naman kayo nagugu...
Ito pa si Tutoy.
Ha?
Ito si Tutoy.
Ato na. Hmm. Hindi naman kayo nagugutom dito.
Uh-uh.
Ha?
Lagi lang kami lulugaw. Sasarap na.
Nagnilul- naglulugaw lang kayo?
Uh-uh.
Hmm. Anong ulam ninyo?
Ang gusto kamuti.
Nagkakamote lang. Mm. Mm. So, nagugutom din kayo? Ay, nagugutom, awa man. <clears throat> Nay, ah, sino pong nag naghahanap buhay dito? Ikaw lang po? Ah, so ibig nyo po sabihin talagang kinukulang kayo sa pagkain dito. Ayan po mga kalingap, ano, si nanay po ay medyo mahina po yung kanyang pag pandinig, kaya kami po kami po dito ay nagsisigawan.
Gulay, gulay lang. Gulay, gulay.
<clears throat>
Minsan na mak makabiling isda. <laughs>
Mm. <clears throat> Ano pong uh, paano po kayo bumibili ng bigas dito? Halimbawa po bibili kayo ng bigas, ilang kilo naman po yung nabibili ninyong bigas?
Ano? Pa isa-isa lang.
Pa isa-isang kilo po.
Isa, dalawa.
Isang kilo. Tapos yung isang kilo po sa inyo, ilang araw din? Kasi sabi nung, nung ano pong pangalan nitong bata?
Ay, isa. Isa.
Si Bits, ano pong pangalan niya?
Maxi.
Maxi. Ayun, akala. Mm-mm. Sa yung
Minsan, nabibigyan din kami no, sa church na, sa church na sinisimbahan namin.
ay sa church, bakit po nagbibigay?
Minsan, nabibigyan din kami.
Mm. Magkano naman po binibigay sa inyo?
Ano, tatlong kilo.
Mm.
Sa ano, sa, sa Born Again.
Sa, an, bakit ano, born again po kayo? Ayun, oo po, maganda yung kung ano.
Doon kami sa ano, so, sinisimba na yung Jesus Daniel Living Way Ministry. Kay Pastor Oscar.
Opo. Mm. So ito na <clears throat> na bahay na ito, ito po ay sa inyo. Ito pong bahay na ito sa inyo po ito.
Oo.
Ito pong uh, ba itong lupa sa inyo rin.
Sa barangay site, nabili.
Ah, sa barangay site po. Mm. So okay naman po ang uh, okay naman po yung kalagayan ninyo dito, kaya lang wala po kayong pagkain.
Yung, mahirap.
Nahihirapan po kayo na. Siyempre po ano, ah, may meron po kayong dalawang bata na inaalagaan ano, at saka nag magsulo na lang po kayo.
Oh.
Wala na pong sumusuporta sa inyo.
Pilihan mo akong fishball, fishball.
Nag-aral pa kasi yung anak kong dalaga.
Fishball. Pilihan.
Ay, may may anak ka pong dalaga.
Oo,
Kuya,
Mm.
man sa basod.
ano?
Opo. Mm. Ano pong araw siya nandito?
Ay, lagi man nandito sa bakasyon.
Mm.
Nagpa-municipal library, tama.
Mm. Ayan po na ano po yung mga Ano po na halimbawa po ano, gusto ninyo ng tulong, ano naman po yung masas, ma, gusto ninyong tulong?
Sa ano po yung talagang, ano, financial, saka pagkain. Sabi ko nga, ni, mahirap pala maging solo parent. Solo lola pa. Hirap. Minsan, naiyak na talaga ako. Sabi ko sa anak, minsan naiiyak na talaga ako. Tapos ano ni, pero talagang ano, na, napray talaga ako. Kasi napray ako kay Lord, sabi ko, dahil man pababayaan. Kaya minsan, ano, bigla na lang, mm, nakakakuha din. Dahil man kami nasala sa oras sa pagkain. Kahit gulay-gulay lang. Minsan ano lang, dilata. May nabigay man din sa amin na kaibigan ko. May nabigay sa amin. Tapos kasamahan ko sa church, minsan nabigay din. Gusto ko na nga umiyak talaga pag
Sana po, Nay, ano, <clears throat> sana po ano, huwag kayong susuko, Nay, huwag kayong susuko at kailangan tibayan mo yung uh, loob mo dahil meron po kayong mga inaalagaan o yung pong apo nyo, kailangan po ay maalalayan mo sila.
nahirapan din ako.
Kaya sa sa'yo po yan na.
Minsan nga pag ano ko, napre ako, nag-iyak talaga ako. Nag-iyak ako kay Lord. Ta- sabi ko, medyo mahirap na ganito pala, obligasyon ko pa, na obligasyon tong dalawang apo. Sinisisi ko pa, minsan yung anak ko namatay na, binayaan na. Sabi ko, binayaan na kaagad yung apo ko, aliliit-liit pa man.
Nay, kuwan po, bakit po namatay yung anak ninyo?
Mababa ang potassium.
Ay, hindi po napagamot.
Pagamot, confine duwang beses, dalawang beses na confine dyan. Provincial. Nung una, gumaling man. Nung January din, na para alaga ako.
Nay, tayo po tayo, Nay, ang sakit sa tuhod. Tayo ka po, tayo. Ayan, mamaya ka na lang po mag... Uh, kuwan. Sige po, Nay, ikwento po nga po sa akin, Nay, kung ano yung mga, bakit uh, na yung anak mo na ganun, uh, <clears throat> So noong nawala po yung anak ninyo, namatay na yung anak ninyo, talagang ikaw na po lahat ang nagtagayod dito sa mga bata.
Opo. Opo.
Sa ganitong paraan lang po na ito lang, ayan po mga kalinga, kung nakita nyo po, ano, may mga kwan po siyang uh, ginagawang walis para lang po mabuhay sila na kanyang, pati yung kanyang mga apo. Ibig mo pong sabihin, inay, dito po wala po kayong tanim o mapaglibangan na iba. Ito lang po talaga, ito lang na walis na ginagawa ninyo.
Opo. Gulay-gulay, nagtatanim-tanim.
Opo, halimbawa sa kwan po, sa isang linggo nakakabenta rin kayo ng walis.
Oh.
Mm. Nakakailan naman po kayo sa isang linggo yung uh, binibinta nyong walis?
Sampo.
Sampung, sampung walis. Mm.
Tinutulungan ako ng anak ko magyagis.
Mm po. Mm. Tapos na, sabi mo pa nga po ano yung anak mo na mayroon kang anak na nag-aaral. Ilang taon na po siya?
twenty-two.
twenty-two po. Anong pangalan niya, Nay? Ano yung po, ano pong pangalan ng anak mo?
Imalin.
Imalin.
Ilan po ba ang anak ninyo lahat?
Dalawa lang.
Ah, dalawa lang, dalawang babae. Yung isa namatay na. Tapos uh, yung isa ngayon nag-aaral na. Ano po, saan po siya kumukuha ng pampaaral sa kanya doon sa anak? Hmm.
Wala. <laughs> Wala. Sa State College, free tuition man po.
Mm. <clears throat> Ngayon po, Nay, ano, uh, ako po ay isang scouter, ano po. Ako po yung naghahanap ng mga uh, matutulungan na tulad niyo po, ano, na talagang deserve naman kayong uh, tulungan, ano po. Sa ngayon po wala po akong uh, dala dito na bigas o kung ano po ano, dahil sa ngayon po ako po ay nag-i-scouter lang ano. So kahit po ako ay isang scouter lang ano, Nay, ay uh, nagbibigay po ako ng uh, uh, kahit pambigas po ninyo. Kaya tanggapin niyo po ito, Nay, pang uh, bigas ninyo. At uh,
Salamat. Salamat.
hmm, sa ngayon po, Nay, ano pong masasabi niyo sa lahat po ng mga nanonood sa atin, sa lahat po ng mga view, sa lahat po ng mga, yun na, sa mga nanonood sa atin, uh, ano po yung masasabi niyo, Nay?
Salamat po.
Mm. Ano lang po ang uh, kailangan nyo dito? Kailangan nyo po ng uh, sa bahay naman po, ano, Nay, medyo may natitira pa naman po kayo.
Sa bahay.
Ito pong bahay ninyo okay naman, hindi naman tumutulo.
Ay, nag uururan yan pag mauran.
Mm. O sige po, itago mo na yan, itago mo.
Kutot. Kusina.
Mm. Ayan. Pwede ko po ba makita yung uh, bahay nyo, Nay?
Ayan po mga kalingap, ano, ayan po ang kanyang bahay mga kalingap. At uh, sa ngayon nga po nakakaawa na naman talaga. At uh, ito nga po, kahit ito malayo po ano sa sa kalsada, ay talagang pinuntahan ko po mga kalingap para makondi natin, talagang para mapuntahan natin yung mga nangangailangan po ano. Tulad nga po nito, uh, namatay na po yung uh, ina ng mga bata. So um, dalawa po yung anak na naiwan. Si nanay na lang po ang uh, uh, lulahin niya lang po ang nag-aasikaso. Ayan po, magtulong, tumutulong sila sa paggawa uh, ng walis. Yung isa pong uh, anak na kuan ay bunso pa po ano, mas bata pa dito sa babae. So ngayon po mga kalingap ano, isa na naman po ito sa mga dapat na matulungan. Kasi lalo na po ngayon wala silang mga pagkain. Sa ngayon po Nay, uh, mayroon pa po, mayroon pa ba kayong kinakain sa ngayon?
Ano po? Iyan, nagsaing ako.
Mm. May sinaing naman po kayo
Opo, ngayon tanghali.
ngayong tanghali, para halimbawa po mamaya, uh, mamayang gabi meron pa naman.
Wala, ma, wala po.
Mm, mabuti naman po meron po kayo ngayong tanghali ano. Paano po Nay, halimbawa wala po kayong pagkain? Ito nga sabi nito ng bata ano, sabi lugaw o kaya ano yung sabi, may sinabi pa siyang kamote, ano po, saging. Halimbawa wala po kayong pagkain na bigas, uh, ano pong mga kinakain nyo?
Na, na ano ako na, lutong saging.
Saging.
May nabigay sa akin na kaibigan.
Ah, bigay din po. Mm. Ayan po ano, marami pong salamat kung may nakakapanood man itong uh, video po ano na nagbibigay kay nanay, ano pong pangalan, Mila? Pangalan nyo?
Mila.
Mila. Kay Nanay Mila ano, uh, maraming maraming pong salamat sa mga tulong ninyo. Sana po ano, itong mga ganito po ay tinutulungan natin. Ayan po, marami pong salamat. Kung sino man po 'yon, uh, si Lord na lang po ang balang, uh, ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. Ngayon. Uh, so ngayon po Nay, ano, na bigyan din po kita ng uh, uh, cash na pambili ng bigas. So ano pong masasabi mo Nay?
Salamat po. Ah, mas kahit ulam, wala pa kami ngayon tanghali. Wala pa.
Wala ba kayong tang, uh, um, so ano po yung balak ninyo na uh, ulam? Kasi po dito unang-una malayo po kayo sa kwan ano, malayo kayo kung saan man yung tindahan dito, malayo.
Malayo. Magulay nga na ako ngayon.
Mm.
Talbos kanggos.
Ayun. Ito naman po mga bata na kumakain naman ng talbos.
Nakaraan po gulay yan.
Ay, yung maganda po ano, sanay mo na lang sa gulay kasi hindi naman siguro sila nakakakarni o isda ano po. At huwag kayo mag-alala Nay, uh, baka po Uh, baka po sa sunod na araw ay mabalikan ka namin para mabigyan ka po nung kung ano man yung mga pangangailangan ninyo dito na bigas or grocery, ano po. Uh, sana po ano, pag pray na lang po tayo, Nay, ano, sabi mo nga po, palagi po ba kayo nagdadasal, Nay?
Salamat po sa tulong niyo
Mm.
sa akin, sa amin.
Mm. Mm. Ning, anong masasabi mo, Ning? Anong masasabi mo dahil uh, napuntahan kita? Anong masasabi mo?
Salamat.
Sa.
Wala.
Sabi mo, di salamat.
Hmm. Ano anong gusto mo pagbalik ko dito? Anong gusto mong pasalubong?
Small.
Ha?
Small.
Fishball. <laughs> Saan ka nakakita ng fishball? Ha?
Tindahan.
Sa tindahan ay nakakain ka ng paborito mo ba yung fishball? Ayun. O sige, uh, huwag ka mag-alala. Tap, maliban sa fishball, ano pa?
Usawan.
Ah, sawsawan. <laughs> Sawsawan, siyempre may, yung fishball may sawsawan. Ano? Maliban sa sawsawan, ano pa yung gusto mo?
Hindi pa.
Ha?
Hindi.
Candy. Mm.
Mahilig yan sa candy biscuit.
Mm. Candy biscuit. Mm. Anong uh, tinapay, anong tinapay, ano yung gusto mong tinapay?
Ano pa si Lola Nida?
Ha? Anong gusto mong tinapay?
Tinapay.
Hmm. Palagi ka bang uh, kumakain ng tinapay? Gusto mo bumalik ako dito para dalhan kita? O sige, uh, dadalhan kita kaagad. Mm-mm. O sabihin mo si, nasaan yung kapatid mo? Alagaan mo, huwag ka mag, sandali. Mabait ka ba? Mabait ka ba? Eh, tinutulungan mo si Lola? Ay, ang bait. Ano nga yung pangalan mo?
Tatsino.
Mm. Ayan po mga kalingap, kawawang bata, ano po. Kasi uh, unang-una po, maagang nawalan ng uh, magulang, uh, parang gano'n na po, ano, yung, kasi yung ama niya hindi na rin po nagpapakita. Buhay naman pero wala po yung kahit anino, eh, walang tumutulong. So ngayon po, si Lola na lang po yung uh, tumutulong po sa mga bata. At uh, yun nga po, si Lola ay isa na ring balo. Kaya sa lahat ng mga kalingap, ano, sa lahat na gustong tumulong, uh, ito lang po, tulad nito mga bata, si Lola po na walang ibang mapagkunan kundi ito pong walis. At uh, hindi naman po palagi siya maka, tulad nga po ngayon, uh, wala, malayo po ito sa bayan, ano po, unang-una malayo yung kalsada dito, kaya napakahirap po sa kanila mga kalingap. O sige po Nay, maraming salamat po at uh, mm, o sige po, bye-bye po, ano, bye-bye.
Salamat din.
Ayan po mga kalingap. At so ngayon po, natapos na naman po tayo dito sa nakita po natin ano, na isa na naman pong uh, nakakaawa po na isang uh, pamilya na namatay na yung kanyang uh, magulang at ngayon po is mga bata na nasa kanyang lola. At uh, ito pong lola, wala naman pong ibang hanap buhay kundi gumawa ng walis lang kasi wala po silang uh, uh, kung ano, wala na silang sa kanilang tumutulong. Ito pong lola, wala na rin asawa, balo na rin po ano, kaya tatlo po sila dito na yung may anak naman po pala sila siya dito na nag-aaral daw. Yun po hindi natin nakita no. Sana po sa pagbalik po natin dito makita natin po yung kanyang anak. Kaya po mga kalingap, marami pong salamat at sa lahat no, uh, wag po tayong uh, uh, titigil sa pagtulong. Ano po. So ngayon habang naglalakad po tayo papunta ng doon sa kung ano. At siyempre po mga kalingap, ano, huwag po natin kalimutan na suportahan ano, Kuya Val Santos Matubang Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Rachel Morales Vlog, Roel of Malalag. At siyempre po mga kalingap, ang inyong lingkod Marios Vlog po, na ito po ay araw-araw na naghahanap po ng mga matutulungan. Ano po, and maraming marami pong salamat mga kalingap.